Hi guys! Welcome back po pala sa aking channel. Ako po pala si SsZhenO. And today's video, gusto ko po sanang pag-usapan natin ang patungkol sa tinatawag nating slaughterer status dito sa larong Nightcrows. So, sasagutin po natin yung mga katanungan ng mga bagong players. At saka refresher na rin po ito sa mga old players na alam na ang mga mechanics patungkol sa status na slaughterer. So, number one na question is, sa anong paraan ka nga ba magiging slaughterer dito sa larong Nightcrows? So, isang dahilan lang po yan. Mahilig tayong mam-PK ng mga players, lalong-lalo na sa mga players na same server natin. So, kagaya ko na tayo po ay nasa Southeast Asia at 206 Rook, kung pumatay po tayo ng mga players within our server, sa Rook server, pwede po tayong maging slaughterer. So, kasalukuyan po tayong nasa safe zone. So, makikita naman natin dito sa ating top left corner, sa ating minimap, kasalukuyan tayong nasa safe zone. Malalaman natin yan kasi sa symbol na to, itong cross na symbol. Meaning yan, di tayo pwede mag-PK sa lugar na to. Now, for the combat region, dun tayo pwedeng makapag-PK. Ano ba ang symbol ng combat region? Ito, makikita po natin yan. Based sa ating sa details ng laro, kung makakakita tayo ng mga lugar na may symbol na dalawang espada na naka-intersect on each other, ibig sabihin yan, combat region na yan. So, dyan tayo pwedeng mag-PK ng mga players both sa ating same server at both din at towards din sa mga ibang ka-server. So, try po nating lumipat doon sa combat region para makita po natin yung difference, no? So, ito, safe zone pa tayo, ha. Lipat tayo. Ayan. So, nag-change na siya into two swords intersecting each other. So, dito po, ibig sabihin nito, combat region na po ito. Hindi lang po sa world map may combat region na. May combat regions din po sa mga dungeons, kagaya ng Masarta at Erleta Temple, pati po sa Battlefront. So, kapag pumatay po tayo ng players na same server natin, take note, same server lang po yung papatayin natin para maging slaughter. Kapag pumatay naman po tayo ng mga players sa ibang server, okay lang po yon kasi normal lang yon. PK yan eh.
But kapag same server, meaning nag-express tayo ng hostility towards sa ibang player na ka-server natin, may tsansa na magiging slaughterer tayo. Pero may limit din yan. Hindi naman agad-agad magiging slaughterer tayo, no? So, based sa aking experience, para maging slaughterer ka, ipapatay ka ng above 10 characters bago ka magiging slaughterer. So, example lang natin ha, para malaman natin yung tinutukoy natin. So, kasalukuyan nasa combat region tayo, base sa ating minimap. Paano nga ba tayo umatak? Click po natin yung name ng character na gusto nating patayin, same server, tapos press F. Ayan. So, nakita nyo? Pumula. Naging pula yung name ng target natin at may naka-indicate na sa ating character above name sa name ng ating character na bungo. Ibig sabihin, tinry po nating patayin yung character na yon. At kapag napatay mo siya, dadagdag yon sa tsansa na magiging slaughterer ka. So, pangalawang tanong, ano ba yung mga consequences ng pagiging slaughterer? So, dapat po pag-isipan po talaga natin ito kasi napakabigat po ng consequences ng pagiging slaughterer dito sa larong Nightcrows. Hindi po ito kagaya ng mga laro na nakasanayan natin noong mga previous years na madali lang linisin. Pupunta ka lang doon sa mga map na 10 levels below, maglilinis ka doon, papatay ka doon ng mga ilang libo, eh mawawala na yung pagiging slaughterer mo. May ibang laro din na palilinisin ka ng mga buildings, dormitory, para mawala yung slaughterer mo or killer status. Pero dito hindi. Iba po. Mabigat po. Kasi may mga players, kagaya ko, na naging slaughterer, inabot ako ng 15 hours bago nawala. May iba pang player na nagsasabi na halos 1 week na, hindi pa rin natanggal. So ano po pa yung mga consequences? So makikita po natin yung mga consequences dyan dito sa help center sa loob din ng laro. Punta po tayo sa slaughter status. Ayan. Ito na yung mga penalties. So may mga stages po ito ha. Stage 1, stage 2, stage 3. Stage 1, crit minus 5, dual damage minus 5, at saka hindi ka makaka-ride ng mount mo. Cannot ride mounts. Stage 2, crit minus 10, dual damage minus 10, defense minus 5. Plus, cannot ride mounts, cannot enter battlefront, and all dungeons. So malaking mawawala na talaga kahit stage 2 pa lang. Mas masakit kapag stage 3. Crit minus 15, dual damage minus 15, defense minus 10, may movement speed pa na minus 20%. Napakalaki nun.
At saka, bonus pa dyan yung cannot ride mounts, cannot teleport, cannot enter battlefront, and all dungeons, exchange. Hindi ka makaka-access ng exchange. Request, station unavailable. Hindi ka rin makaka-access ng request and cannot use merchants and storage. So imaginein mo yan. Lahat ng mga benefits ng character mo matatanggal na sa'yo sa stage 3. So pag-isip-isipan natin, no? Kasi may ibang mga players sa atin na talagang mahilig talaga ng PvP. So hindi natin inaalis yan kasi isa yan sa, yung PvP kasi, isa yan sa mga nagpapasaya sa laro. Pero hinay-hinay lang kasi may mga limitations din. Kung tayo po ay bully, always take note, beyond 10 bodies na pinatay natin within sa ating same server, magiging slaughterer po tayo. So, yung pangatlong topic natin, paano nga ba natanggal o paano ko nga ba natanggal yung pagiging slaughterer ko? Kagaya nga ng sinabi ko kanina, may mga players na inabot na lang ng isang linggo, hindi pa natatanggal yung pagiging slaughterer nila. Sa akin naman, 15 hours akong nandun, 15 hours akong nasa combat region, pumatay ako ng mobs doon. Kasi hindi po specific yung number of mobs dito na papatayin. Chance lang po. Inuutusan ka ng laro na pumatay ka ng libo-libong monsters within the combat region para baka sakali ay mapatawad ka sa kasalanan mo. Okay? So, chance lang. Hindi siya talagang obsolete or absolute yung pagkakatanggal ng slaughter mo. Chance lang na baka sakaling mapatawad ka. So, paano ko nga ba natanggal? So, dahil nga sa description ng laro, pupunta ka sa combat region, papatay ka ng libo-libong mobs, hindi yun gumana sa akin. 15 hours akong ginawa yun, pero hindi yun gumana. So, anong ginawa ko? Pumunta ako, bumalik ako sa safe zone. Yun yung dahilan kung bakit tayo nag-start sa safe zone. So, ayan. Nag-change na siya into safe zone. So, imagine that. Pumatay ako ng mobs sa combat region, inabot ako ng 15 hours, hindi pa rin natanggal. Iniwan ko siya, nag-change location ako, lumipat ako dito sa safe zone, and 15 to 30 minutes lang, nawala na yung pagiging slaughterer ko. So, yung mga slaughterer dyan, sa mga bagong players at sa mga old players dyan, refresher lang ito. Pwede nyong itry ito.
Kasi nag-work siya sa akin, so sinasabi ko sa inyo, pwede rin gumana sa inyo. Okay? So, ayan. So, that's it. Ito lang po yung mga natuklasan ko about slaughterer status, kung paano ito matanggal. So, hanggang dito na lang po muna itong video. Kung meron po kayong natutunan, maaari po lamang sana na paki-like yung video at saka paki-subscribe na rin po sa aking channel. Once again, ako po si SsZhenO. Magandang umaga po. Paalam.